Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
May bagong bala ang netizens kay Senador Joel Villanueva. Spotted daw kasi siya sa litrato ng kanyang umano ay side chick na may kapatid daw na kontratista.
Aba, aba, aba! May bagong pasabog na chismis kay Joel Villanueva. Sabi ng mga netizens, nahuli raw sa litrato ang senador, kasama ang kanyang di umano is special someone na si Angelica Corporal, ex-Lakambini ng Bulacan. At kung drama sa pelikula lang to, may plot twist pa. May refleksyon sa salamin na parang Easter egg reveal ng isang Marvel movie. Sino raw yon? E di si Joel mismo, nakatutok sa cellphone. Kung di ba naman teleserye level. Pero syempre, depensa agad si Senator. Fake news, paninira. Wala akong tinatago. Classic na linya ng lahat ng politikong nadadamay sa ganitong iskandalo. Ang masaklap, masyadong maraming resibo sa Reddit. Kaya kahit anong deny mo, parang mahirap namang burahin ang mga screenshot.
Sa mga kababayan ko po sa Bulacan, huwag po tayong magpapadala sa mga nanggugulo at nagpapakalat ng fake news. Tama na, sawa na po tayo sa paratang na walang pruweba na hanggang ngayon hinahanap pa ang ebidensya laban sa atin. Labanan na lang po natin ito sa tamang forum, sa korte. Ididemanda ko po sila at doon ko din po sila haharapin lahat. Basta
Sa kabila ng mga pagtanggi ni Senador Joel Villanueva sa mga paratang sa kanya at sa bantang dadalhin niya sa korte ang usapin, hindi pa rin siya tinantanan ng mga netizen o ng mga taong ayon sa senador ay gusto lang sirain ang kanyang karera sa politika. Ngayon, sa personal na buhay naman ni Tess naman nakatutok ang spotlight ng social network na Reddit. Sa Reddit account na Bulacan Anomaly, nakapost ang larawan ng babaeng kinilalang si Angelica Corporal. Pero ang nakakuha ng atensyon ay ang refleksyon niya sa salamin na nasa kanyang likuran, na kung izo-zoom, makikita ang isang lalaking nagsiselfone katabi niya sa di kalayuan ng upuan. Ayon sa caption sa post, sa gitna ng gulo sa gobyerno at bahang dinaranas, may isang kababayan sa Bocaue na nakaangat na sa buhay, salamat sa ating butihing Senador Joel Villanueva. Isang open secret na umano sa nasabing bayan ang relasyon nina Villanueva at Corporal na naging lakambini ng Bulacan.
Dito na mas naging juicy ang issue. Sino nga ba si Angelica Corporal? Well, sabi ng Reddit sleuths, parang ang bilis niyang nakaangat sa buhay. May spa, condo, luxury bags, relo, at pati kotse.
Kinukwestiyon naman ng uploader kung paano na-afford ni Corporal na makapagbukas ng isang high-end spa, magmay-ari ng condo unit, luxury bag at mamahaling relo at sasakyan.
Ang tanong, <clears throat> saan galing ang puhunan? E kagagraduate lang daw sa college. May instant business agad. Parang naka-cheat code sa buhay.
Comment pa ng isang Reddit user, nagtataka siya na kagagraduate lang sa kolehiyo ay nagka-business agad ng wellness spa na nasa Visayas Avenue. Hindi lang ang kontrobersyal na larawan sa kondo na may hawak na aso, nag-share din ang isang Reddit user ng larawang magkasama sina Senator Tess Daman at Corporal sa isang okasyon na ayon sa ilang comment ay kaarawan ni Corporal.
At hindi lang yon. May kapatid pa si Corporal na kontratista raw sa gobyerno gamit ang kumpanyang Gercor Solar and Construction. Aba, parang full package deal.
Isinasangkot din ng Reddit account ang kapatid ni Corporal na isa umanong kontratista ng pamahalaan gamit ang kumpanyang Gercor Solar and Construction.
Kung sa video game to, parang may DLC na Family Expansion Pack. Kaya ang mga netizen, todo side eye. Ang tanong ng bayan, gobyerno ba o love story?
Hiningan natin ng komento si Senator Joel Villanueva, subalit binura niya ang kanyang tugon.
Siyempre, hindi papahuli si Joel. Sabi niya, lahat ng ito ay bunga ng paninira dahil binanggit niya si Congressman Zaldy Co sa usapin ng budget insertions.
Huwag po nating kalimutan, nag-umpisa po itong lahat ng ito noong yung name that cannot be mentioned, eminention ni Joel Villanueva, si Zaldy Co, na naglagay ng napakaraming congressional insertion, lalo na sa ating lalawigan sa Bulacan noong 2023. Dahil po sa pagkakadawit ni Zaldy Co, nag-umpisa na ang pagkasira at pagbato ng putik sa ating pangalan. Sa taong bayan, wala po tayong tinatago. Hindi po tayo nagnanais mag-abroad. Nananatili po na nakatutok tayo sa tunay na trabaho, ang maglingkod ng tapat at may malasakit.
Ang ibig sabihin, may revenge plot daw na gumagalaw. Pero bossing, teka lang. Kung may mga litrato, may mga party shots, may condo selfies na may refleksyon pa, baka naman hindi lang puro political revenge. Baka may personal receipts talaga. Hindi pwedeng laging ako ang biktima card kasi parang gasgas na script na yan. At kung totoong walang itinatago, bakit buburahin agad ang mga messages? Parang nag-uninstall ng app bago pa makita ng teacher.
Eh kung inosente, eh di sana pinanindigan mo. Pero ayon, delete-delete din pag may time. Si Angelica Corporal, hindi rin basta-basta. Miss Universe Philippines Bulacan Local Director, influencer, at may endorsements pa sa beauty at lifestyle products.
Bukod sa pagiging local director for Miss Universe Philippines Bulacan, kilala din si Corporal bilang isang influencer at may mga commercial endorsement din siya sa beauty at lifestyle products and services.
Ibig sabihin, marunong magpaandar sa social media. Kaya hindi nakapagtataka na bawat galaw niya ay pinapansin, lalo na kung nadidikit ang pangalan niya sa isang senador. Ang masaklap para kay Joel, imbes na Senate agenda ang laman ng headlines, naging chismis agenda tuloy ang laman ng timeline. Sa huli, nagtataasan lang ang kilay ng netizens. Hindi malinaw kung saan magtatapos ang issue. Sa korte, sa social media, o baka sa next season ng teleserye ng politika. Ang malinaw lang, habang ang ibang tao ay nagdurusa sa baha at problema sa gobyerno, may ibang politiko na parang busy sa sariling love life scandal. Kung ganito ang plot, aba, mas exciting pa sa kahit anong committee hearing.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog! Bunyog! Bunyog!